Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
Dear Cathy G, magandang tanghali po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jennah. I'm 22 years old at dito na ako lumaki sa Quezon City. Gusto ko lang ilabas itong hinala ko sa una pa lang ay tama pala, Cathy. Tungkol ito sa kwento ng pamilyang kinalakihan ko. Tatlo kaming prinsesa ng nanay at tatay ko at ako ang panganay sa aming magkakapatid. Hindi kami mahirap, Cathy. Hindi rin mayaman. Tama lang ang buhay na meron kami. Lahat naman ng kailangan naming magkakapatid ay nabibigay ng mga magulang ko. Lumaki kaming may ama't ina sa tabi. Pero noon, buong akala ko, stay in ang papa ko sa trabaho. Madalas, umaga o gabi lang namin siya nakakasama at masaya kami. Hindi namin siya nakakasama ng buong araw, Cathy. Madalas, ilang oras lang ang itinatagal niya sa bahay at umaalis na kaagad. Maliban na lang kung holiday ay may mas matagal namin siyang nakakabanding. Pero never siyang natulog sa bahay. Noon, akala ko ay normal lang yon. Habang lumalaki ako, unti-unti kong nagiging observant. Marami akong naririnig sa paligid ko. Naging palaisipan tuloy sa akin ang mga pag-uusap ng nanay ko at mga kapatid niya, sina tita. Naririnig ko mula kay mama na sanay na raw siyang iba ang inuuwian ni Papa. Akala ko biruan lang nila pero totoo pala, Cathy. Wala kaming idea na mga kapatid ko sa kalagayan ng relasyon ng aming mga magulang. Habang lumalaki kami, unti-unti kong itong natutuklasan. Ayoko na sanang malaman pero ang panahon na ang nagtuturo sa akin. Na-realize ko na sa isang pamilya, hindi pala ito normal. Napaisip ako ulit, kaya siguro hindi natutulog si Papa sa bahay dahil baka sa ibang bahay siya natutulog, Cathy. Gusto kong humanap ng pruweba noon pero paano at saan? May kumare si Mama, nakababata ko ang anak, si Ave. Tinanong ko siya kung may naririnig ba siyang kwentuhan ng nanay namin tungkol sa papa ko. Hindi ko inaasahang may nalalaman pala siya, Cathy. Sinabi sa akin ni Abe na isang araw noong dumalaw si Mama sa kanila, ay narinig niyang nagkukwentuhan sila na nasasaktan ng nanay ko para sa amin dahil baka malaman namin ang katotohanang hindi kami ang tunay na pamilya ng papa ko.
Nagulat ako sa nalaman ko, Cathy. Nung una, hindi ako naniniwala sa sinabi ni Ave. Kaya tinanong ko ito sa nanay ko mismo. Sa reaction pa lang ng nanay ko nung tanungin ko siya, ay alam ko na ang sagot. Inamin niya sa akin ang katotohanan at totoo ang hinala ko, Cathy. Sabi ni Mama, kami ang tunay na mahal ng papa ko, pero hindi kami ang legal na pamilya. Walang nakakaalam na may ibang pamilya si Papa maliban sa mga kamag-anak ni Mama at malalapit na kaibigan. Kaya pala noon pa lang ay hindi na kami pinagpo-post online ng family picture sa mga social media. Bakit pamilya namin ang itinatago, Cathy? Bakit hindi yung ibang pamilya? Madalas ko itong iniisip, lalo na nung nalaman ko na ayaw ng tatay ko sa kabila niyang pamilya. Pero bakit yun ang pinili niya? Dahil ba yun ang legal at kasal, Cathy? Ang gulo ng sitwasyon namin. Aanhin ba ang pagsasama kung hindi naman pala mahal? Lumaki akong kinaiinisan ang salitang legal, Cathy. Kami ng mga kapatid ko, hindi namin pinili na maging tagong pamilya. Paano kung nalaman na lamang ito ng mga nakababata kong kapatid? Ano na lang ang mararamdaman nila? Pero nagpapasalamat pa rin ako sa papa ko kahit na ang sakit-sakit para sa amin na hindi kami ang tunay at legal niyang pamilya, hindi niya kami iniwan at pinabayaan. Tila ayaw kaming pagbuklorin ng tadhana, Cathy. Kahit na ganito ang sitwasyon namin, hindi nagkulang ang mga magulang ko at doon ako maswerte. Cathy, ano kayang pakiramdam ng hindi tinatago? Mararanasan pa kaya namin yun? Isang taon nang nakalipas hanggang ngayon na hindi pa rin alam ng mga kapatid ko ang tunay naming kwento. Hindi rin alam ng papa ko na alam ko na ang sikreto ng pamilya. Tuwing dumadalaw siya sa bahay ay nasasaktan ako kapag nakikita ko siya, Cathy. Hindi ko siya matitigan at makausap na matagal dahil hindi ko mapigilan ang pagpatak ng luha ko. Paulit-ulit na tanong ko kung bakit hindi na lang kami ang piliin niya? Bakit nagtitiis pa siyang uwian ng dalawang pamilya? Kung kami talaga ang totoong mahal niya, sa amin na sana siya tumira noon pa, Cathy. Bakit pinapahirapan niya ang sarili niya? Masakit din para sa akin na hindi nawawala ang sakit na nararamdaman ng mama ko. Alam kong sa kabila ng relasyon nila ni Papa ay kapalit ng sakit ng pagmamahalan nilang dalawa. Wala kaming ibang magawa, Cathy, kung hindi magtiis at magantay kung kailan ang araw na kami naman ang pipiliin niya.
Dito ko natatapusin ang aking kwento, Cathy. Maraming maraming salamat sa oportunidad na mabasa ang aking sulat. Lubos na gumagalang, Jennah.
Love Me, Cathy G.